Guys. Good morning, mga pare ko. Andito na naman kami. Magre-rescue. May tumitirik na Isuzu NHR service. Yan mga banggiitan kong mga kasamahan. Tutulong yan, tulong yan sa pagre-repair at ito naman aking driver, ihatid na ako kung saan yung aming destinasyon. Ayun na. Nakaparada sa gilid. Isuzu NHR. Saan kaya yung driver nito? Ay, iniwan na ng driver. Iniwan na ng driver. Anong problem ko? Uy, wala nga. Walang supply dito sa ignition. Dito tayo mag-uumpisa, mga kapare ko. Tignan natin, i-tester natin kung may supply yung sign B na linya rito. Ayan, nasa sulok. Sign B. Okay. Yan. Yan ang supply galing sa battery. Itong white stripe black na malaking wire. Gagamitan ko ng test light. Improvised test light. Yun, may supply pala. Yan yung reading ng supply galing sa battery dito sa ignition switch. 8 volts lang. Napakababa. Lilinisan nyo yung mga terminal para siguradong makakaiwas tayo sa lost contact. Ganyan dapat kakintab yung lumilitaw yung tanso niya. Kasi kanina itim ang kulay niya eh, kaya medyo may lost contact siya. At ito naman yung sa negative, ayan, makintab na bago natin ilagay sa battery. Lilihain din tong sa battery para siguradong walang lost contact. Yun, kintab na. Yan. May itim siya kanina eh. Kaya naglo-lost contact yung mga terminal. Yan mga kapare ko, i-testing natin ulit itong sign B dito sa ignition switch kung ilan yung reading niya volts. Kasi dati mababa eh. Ayun, nagre-reading na siya ng 11 volts. Malapit siya sa 12 volts. Kaysa dati 7 lang yata yun. Tapos i-try natin buksan ang ignition key.
Ayan, may power na ang ating dashboard. Kanina wala talaga. At ititesting ko kung pag-start kung kaya ba niyang paandarin sa 11 volts. Wala, ayaw. Lumalagitik. Pag-start kanina, nawala na naman ang supply dito sa sign B. Ignition. Nawala oh. Nawala ang supply. Ayan, nahuli ko na mga kapare ko ang nagiging problema. <laughs> Sa tagal na oras. Biruin mo, kinapos lang siya ng ground. Ganun talaga ang troubleshooting. Minsan ang tagal, ang tagal mong mahanap. Pero ito na, nakita ko na. Ayan. Ayan. Kita nyo yung parang may sunog. Ayan. Yun, kinakapos sa ground siya dyan. Kailangan ng binali ko na lang kasi medyo maganit yung bolt eh. Nabali na talaga siya. Kaya ilipat ko na kung saan ako kukuha ng ground dito sa chassis. Bolt and nut na lang, kikiskisin muna rito. Ayan, inilipat ko na lang dito sa kabila. Nilinis ko muna yung chassis. Tapos itong terminal na to, nilinis ko ng husto yan. Yung I-terminal na yan. At ayan, ititesting ko na doon sa taas. I-on ko ng susi kung okay na ba. Hindi na bumabagsak yung ano niya, voltahe. Tapos pag ino-on, ayaw mag-start tapos nawawala. Nawawala ng power doon sa ignition.
Sana.
Okay, voltage check. Tignan natin kung ano naman yung reading, kung ilan. Ayan, nag-11 na siya. Medyo mahina na yung battery, pero try natin i-crank yan kung mag-start. Ayan, kanina ayaw eh. I-on natin ang susi kung may power na ba. Yun, ayan na. Okay na. Patayin muna natin yung electric fan para malakas yung cranking ng yan. Agaw voltahe kasi din eh, pagbukas yung mga accessories na iba eh. Okay, start ulit. Kung pwede na. Kung mag-start na to. Ayan. The problem is solved.
Ayan. Napakasimple lang pero paglalaanan ng mahabang oras kasi hahanapin natin kung saan yung lost contact. Ganun talaga pag electrical. Ang dami nating kakalasin para makita lang yung kung ano ang problema, step by step. Kailangan step by step talaga. Mag-uumpisa tayo doon sa ground ng battery. Check natin, baka mga mamaya lost contact. Tapos check natin ang relay, yung relay switch. Hanggang sa dito sa supply ng ignition. Ignition switch kung may supply ba ito. Sa may sign B. Dapat i-reading mo yan. Dapat nasa mga 12 volts yan. Yung nakapatay yung makina. Pag nakaandar, i-testing ko ah. Paano ko sa ground pre, pati naman. Ayan. 12. Nakaandar, 12 volts yan. Ano pa yan, tataas pa ng 13 yan pagka makargahan na yung battery kasi krang ng krang yung ano nito eh. Mekaniko kanina eh, krang ng krang eh, hindi naman nag-i-start. Nawa kaya medyo bumaba na yung voltahe ng ating battery. Ayan. Ayos na mga kabarikoy, at ako'y babalik na sa aking kampo. Doon sa aking maliit na shop. Okay. The problem is solved. Tuwang-tuwa na si Mr. Driver na sa wakas nahuli rin yung trouble. Parang naghahanap lang kami ng bayawak. Sa ang sulok ng chassis na hanapin yung problema. Napakasimple lang problema pero pagka hindi mo isa-isa, hindi step by step yung gagawin mo, matatagalan talaga sa troubleshooting. Tapos na ang aking video at ako'y magpapasalamat sa inyong panonood. Sa don't forget to like my video and subscribe my YouTube channel. Bye bye bye.